Grabe oh, nawala ng malay.
J M is knocked out.
Ah, paano?
Oh no.
Oh, tingnan mo talaga oh, tumarak na yung mata.
No.
Is unconscious.
Arellano versus L P U.
Oh no.
Wala, grabeng pang... Grabe yung nangyari dito oh. Wala na, tal-, parang ano na oh.
He's breathing heavy here, but
Bagsak na oh. Pati ang kamay hindi na umano. Pero humihinga pa. Oh, humihinga pa, parang nag-ahabol ng hininga.
he was knocked unconscious.
Ito yung nangyari pala, kaya pala nawala ng malay yun.
Sige, we'll see what happens here, Prince. This was the move.
Yung number twenty-six na yun, oh.
Let's see the landing of J M.
Yun oh, sumugod. Bag, nagkauntugan pala yun, ulo sa ulo.
Oh, oh yeah. Tumama dito sa likod ng ulo ni Abiera.
Ulo, tapos dito sa L P U na ano, napangahan.
And immediately after that, he was knocked out.
Grabe yung banggaan na yun, ang lakas.
Mm.
Yun, wala na. Akala nila ano lang, bagsak lang.
Grabe.
Ito, yun oh, sa lubong, bu.
This is a better angle. Yeah, oh yeah.
Sa panga, oh, tumutirik agad yung ano, oh. Ang sama pala ng tama yun, oh.
This is a better angle.
Bag, grabe, panga.
Yeah, oh yeah.
Tapos ulong-ulo, ang tigas ng tinamaan ng kanyang panga.
Yep.
Kaya pala bagsak agad nung pagkabungguan niya sa ano, sa ulo.
Head to head to head collision.
Yun, oh, tirik na, oh. Bagsak agad ang katawan, oh. Lupay-pay agad, eh.
Oo, pagtama ng pagtama sa ulo niya,
Ala, grabe.
Yeah.
na ano na talaga siya, unconscious na.
Immediate.
Ayan, oh, isasakay na nila sa ano.
Was it off the landing? J M Bravo
Yan, hindi pa nila mabuhat, oh, sa stretcher. Wala na, oh, hindi na gumag-, ay, pero humihinga pa.
in only his third game back.
Humihinga pa siya. Talagang parang yung ano lang yan, yung ulo niya talagang napuruhan. Oxygenin kaya.
He's gonna be stretchered out.
Wala, hindi. Wala, sige, kaya nyo yan.
We, we hope he gets immediately checked.
Grabe yung tama kasi, sobrang tigas pa naman ng ulo, tapos sa lubong ang lakas pa.
This is not something you wanna see.
Yun oh. Ay, bagsak na yung ano, kamay oh.
Oh,
Wala na talagang lakas.
Unconscious pa rin.
Tingnan mo, nakataano ka, nakatingala pa rin. Na ano to sa ulo siguro.
we are praying for, for J M Bravo.
Wala, sana ayos lang to. Ano kaya nangyari na dito? Yun, susugod na sa ospital. Sana umabot, sana okay lang oh.
Pagdasal po natin si J M
Yeah, Lord, kayo bahala.
that he can, yeah, that he can recover
Grabing tama nun. Ulo to sa, tapos sa ano, sa panga.
from this.
Sana okay.